Kahulugan ng double bed sa panaginip. Ang mga double bed ay matagal nang minamahal sa maraming tahanan. Kadalasan nauugnay sa mga alaala ng pagkabata at mga sleepover. Ngunit alam mo ba na ang panaginip tungkol sa mga double bed ay maaaring magkaroon ng mas malalim na kahalagahan? Ang panaginip ng isang double bed ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa higit na pagpapalagayang loob o koneksyon sa iba. Ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging masikip o limitado sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kung meron kang anumang mga alaala sa pagkabata na, nag- na nauugnay sa mga double bed, ang iyong panaginip ay maaaring magpakita ng nostalgia o isang pananabik para sa mas simpleng mga panahon. Ang mga panaginip tungkol sa mga double bed ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang posibleng interpretasyon. Una, ang mga alaala ng pagkabata. Ang mga double bed ay kadalasan nauugnay sa pagkabata at mga shared bedroom. Ang panaginip tungkol sa mga double bed ay maaaring magpahiwatig ng hilig na muling kumonekta sa mga alaala ng pagkabata o isang pangangailangan para sa kaginhawaan at seguridad. Pangalawa, ang mga double bed ay may malinaw na kahulugan na may isang kama sa itaas at isa sa ibaba. Ang panaginip tungkol sa mga double bed ay maaaring magpakita ng power dynamics sa iyong paggising, tulad ng pakiramdam na mas mababa o mas mataas kaysa sa ibang tao. Pangatlo, pagtitipid at kahusayan. Ang mga double bed ay kadalasang ginagamit sa maliliit na espasyo o shared room para makatipid ng espasyo. Ang panaginip tungkol sa mga double bed ay maaaring sumisimbolo ng pangangailangan na maging mas mahusay o organisado sa iyong paggising. At ang pang-apat, pagkuha ng panganib at pakikipagsapalaran. Ang mga double bed ay maaaring iugnay sa camping o sleepover na maaaring magdulot ng excitement at adventure. Ang panaginip tungkol sa mga double bed ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa mga bagong karanasan o isang pagpayag na kumuha ng mga panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natutulog sa isang double bed. Ang panaginip na matulog sa isang double bed ay nagpapakita ng pagnanais para sa seguridad, kaginhawaan at pakiramdam ng koneksyon sa iba.
Ito ay nagpapahiwatig ng pananabik para sa isang kanlungan o isang pangangailangan para sa higit na pahinga. Ang panaginip ay maaari ring sumasalamin sa iyong relasyon sa isang kapatid o malapit na kaibigan. Dahil ang shared space ng double bed ay maaaring sumagisag sa inyong bond. Higit pa rito, ang double bed sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong relasyon sa isang kapatid o malapit na kaibigan. Ang shared space ng double bed ay maaaring magpahiwatig ng bono at koneksyon na ibinabahagi mo sa taong ito. Ito ay maaaring magmungkahi ng isang pagnanais para sa higit pang kalidad ng oras na magkasama o isang pangangailangan upang matugunan ang anumang pinagbabatayan ng mga tensyon o salungatan sa loob ng relasyon. Kung ang double bed sa iyong panaginip ay maayos at komportable, ito ay maaaring magpakita ng isang pakiramdam ng katatagan at balanse sa iyong paggising. Gayunpaman, kung ang double bed ay mukhang hindi matatag o hindi komportable, maaaring ito ay isang senyales ng emosyonal o personal na kaguluhan na iyong nararanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang tao sa isang double bed. Ang panaginip ng ibang tao na natutulog sa isang double bed ay maaaring kumakatawan sa iyong pang-unawa sa personalidad o sitwasyon ng taong iyon. Sa kontekstong ito, ang double bed ay maaaring sumagisag sa pakiramdam ng seguridad at mga relasyon ng individual. Kung ang tao sa double bed ay mukhang kontento at nakaka-relax, maaari mong tignan siya bilang isang taong komportable sa kanilang kasalukuyang kalagayan. Sa kabaliktaran, kung ang tao ay tila hindi mapalagay o hindi komportable sa double bed, maaari itong magpahiwatig ng iyong mga alalahanin o pagdududa tungkol sa kanilang emosyonal o mental na kalagayan. Ang posisyon ng tao sa double bed ay maaari din magkaroon ng kahalagahan kung sila ay nasa itaas ng double bed. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong pang-unawa sa kanilang mas mataas na katayuan o posisyon. Bilang kahalili, kung sila ay nasa ibabang double bed, maaari itong magpahiwatig ng iyong pagtingin sa kanila bilang mas batayan o sumusuporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng double bed. Ang panaginip na makabili ng double bed ay maaaring sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa pagbabago o isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ang pagbili ng double bed ay maaaring kumakatawan sa iyong pagpayag na tanggapin ang mga bagong pagkakataon, hamon o responsibilidad.
Kung ang double bed sa iyong panaginip ay para sa iyong paggamit, maaari itong magmungkahi ng isang personal na pangangailangan para sa paglago o isang bagong simula. Maaaring naghahanap ka ng bagong kaayusan sa pamumuhay, pagbabago sa iyong sitwasyon sa pamumuhay o pagnanais na lumikha ng mas komportable at ligtas na kapaligiran para sa iyong sarili. Sa kabilang banda, kung ang double bed ay para sa ibang tao tulad ng iyong mga anak o miyembro ng pamilya, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng iyong pag-aalaga at pagprotekta sa mga instinct. Maaari kang tumuon sa pagbibigay ng ligtas at komportableng espasyo para sa mga taong pinapahalagahan mo na nagpapakita ng iyong pagnanais na suportahan at gabayan sila sa kanilang mga paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang double bed. Ang panaginip ng sira o nasira na double bed ay maaaring magpakita ng kawalang tatag o dysfunction sa iyong paggising. Ang sirang double bed ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan o kawalan ng katatagan sa iyong personal, propesyonal o emosyonal na mga relasyon. Kung ang double bed sa iyong panaginip ay ganap na sira o hindi na magagamit, maaaring ipahiwatig nito na nakakaranas ka ng isang malaking hamon o krisis sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tanda ng babala na nag-uudyok sa iyo na tugunan ang anumang pinagbabatayan na mga isyu o humingi ng suporta upang maibalik ang pakiramdam ng katatagan at seguridad. Sa kabilang banda, kung bahagyang nasira ang double bed, maaari itong magmungkahi na nahaharap ka sa ilang hamon, ngunit mayroon ka pa ring mga mapagkukunan at katatagan upang malampasan ang mga ito. Ang panaginip na ito ay maaaring maghikayat sa iyo na gumawa ng mga aktibong hakbang upang ayusin o muling itayo ang mga bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang double bed sa labas ng bahay. Ang isang double bed sa iyong panaginip sa labas ng bahay ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng kahinaan o isang pagnanais para sa higit na kalayaan at kalayaan. Ang double bed sa kontekstong ito ay maaaring sumagisag sa isang pangangailangan para sa personal na espasyo o isang pananabik na tuklasin ang mga bagong karanasan sa kabila ng mga limitasyon ng iyong pamilyar na kapaligiran. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na sa tingin mo ay nakalantad ka o ang iyong mga hangganan ay hinahamon sa iyong paggising. Ang pagkakalagay ng double bed sa labas ng bahay ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng privacy o pakiramdam ng pagiging nakadisplay na maaaring magdulot sa iyo ng discomfort o pagkabalisa.
Bilang kahalili, ang double bed sa labas ng bahay ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pakikipagsapalaran o pagbabago ng tanawin. Maaaring ikaw ay nananabik ng mga bagong karanasan, isang pakiramdam ng paggalugad o isang pahinga mula sa iyong nakagawian. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong pagnanais para sa higit na kalayaan at kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng double bed. Ang panaginip na gumawa o mag-assemble ng double bed ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na lumikha ng isang pakiramdam ng katatagan, seguridad at ginhawa sa iyong buhay. Ang pagtatayo ng double bed ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na magtatag ng matatag na pundasyon para sa iyong mga personal o propesyonal na layunin. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nasa proseso ng paglikha ng isang nurturing na kapaligiran para sa iyong sarili o sa iba. Dahil sa maaliwalas at nakapaloob na espasyo nito, maaaring ipahiwatig ng double bed ang iyong pagnanais na magbigay ng ligtas at sumusuportang espasyo para sa iyong sarili o sa mga pinapahalagahan mo. Higit pa rito, ang panaginip na gumawa ng double bed ay maaaring magpakita ng iyong pakiramdam ng tagumpay o ang iyong kakayahang harapin ang mga bagong hamon. Ang pagtatayo ng double bed ay maaaring kumatawan sa iyong mga kasanayan sa paglutas ng problema, atensyon sa detalye at determinasyon na makamit ang iyong ninanais na resulta.